Ginugol ni Nadine at Nicolas ang susunod na buwan sa paglilipat at pag-aayos ng bahay. Magkasabay silang namili ng mga kailangan nila. Ang silid na paboritong ayusin ni Nadine ay ang silid ng sanggol. Si Nicolas ay hindi namili ng mga gamit para sa bagong bahay dahil gusto niyang gawin iyon nang magkasama sila ni Nadine. Namili sila ng mga diapers, wipes, baby bottles at mga damit ng sanggol. Sinalubong niya ng tingin si Nicolas. Nasa labas sila ng tindahan at ikinakarga ang lahat ng mga pinamili sa sasakyan. Ito ang ikalawang linggo ng buwan. Eksaktong dalawang linggo bago ang kanyang due date. Kahapon may appointment sila sa doktor at sinabi ng doktor kay Nadine na one centimeter dilated siya. Habang nagsasalita ang doktor tungkol sa kung paano hindi dapat bababa ng four centimeters dilated at patuloy na mga contraction upang mai-admit siya sa ospital. Nagsimulang makaramdam si Nadine ng pagkabalisa. Nakakaramdam siya ng mga contraction, mga kakaibang false contraction, at masakit ang mga ito. Hindi niya maisip kung gaano kasakit ang pakiramdam ng tunay na mga contraction na hindi nawawala. Okay lang ba ang pakiramdam mo? Tanong ni Nicolas nang biglang naalarma nang hindi siya umimik. I'm sorry, kinakabahan lang ako. Araw-araw ko itong nakikita sa ospital. Napanood ko ang paglabas ng bata. Nagsisimulang dumaloy ang mga imahe sa aking isip. Pasensya ka na. Hindi pa ako nagli-labor pero nababaliw na ako. Lumapit si Nicolas at hinawi ang buhok niya. Huwag mong isipin yun. Huminga ka ng malalim, okay? Ayos lang ang lahat, Nadine. Tumango si Nadine at sumandal kay Nicolas. Hinalikan siya nito sa noo bago pumunta sa likod at tinapos ang paglalagay ng lahat. Okay na ba ang pakiramdam mo? Muling tanong ni Nicolas nang hawakan nito ang manibela. Oo, okay na ako. Salamat. Hinawakan nito ang kamay niya. Nandito ako para sa iyo, Nadine. Tsaka lumapit sa kanya at muli siyang hinalikan. Napangiti si Nadine nang alalayan siya ni Nicolas pagbaba ng sasakyan. Maghapon silang nag-ayos ng lahat. Inihanda nila ang baby carrier, kasama ang diaper bag, na may isang hiwalay na bag para sa kanya. Pagkatapos ay umupo siya sa sopa at pinanood si Nicolas habang inilalagay ang lahat sa love seat malapit sa pinto. Nagsimulang magring ang telepono nito at sinagot iyon.
Hindi na gaanong pumupunta si Nicholas sa bar nitong mga nakaraang linggo. At kapag pumupunta ito, pumupunta ito sa araw. Ipinagkatiwala nito kay Madison ang lahat ng trabaho. Sinabihan ito ni Nadine na okay lang na pumunta ito sa gabi. Pero natuwa siya dahil mas gusto nitong kasama siya. Nagsimulang makipag-usap si Nicholas kay Madison habang nakaupo sa tabi niya. Isinandal ni Nadine ang kanyang ulo sa balikat nito at pumikit. Hindi niya namalayan na nakatulog na pala siya hanggang sa magising siya sa sakit. Nadine, sabi ni Nicholas at tumayo. Lumuhod ito sa kanyang harapan ng nakakunot ang noo. Okay lang ba ang lahat? Tumango si Nadine habang sinusubukang huminga ng malalim. Contractions, bulong niya habang nakapikit. Dapat ba akong tumawag ng doktor? Tanong ni Nicholas sabay kuha sa telepono. Hindi. Huwag kang mag-alala. Normal lang ito. Talagang dumadaan ang ganito. Iminulat ni Nadine ang kanyang mga mata nang maramdaman na nawala ang sakit. Iyon ay false contraction. Ang tunay na contraction ay hindi nawawala at mas lalo pang sumasakit. Nakahinga ng maluwag si Nicholas. Okay, gusto mo bang ihatid kita sa kama? Hindi. Anong oras na? Alas siyete. Sabi ni Nicholas nang tingnan ang kanyang relo. Gusto kong mamasyal. Sabi ni Nadine at tumayo. Sigurado ka ba? Oo, magpapalit lang ako. Nang umakyat siya sa hagdan, naramdaman niyang nakatingin sa kanya si Nicholas. Nakakatuwang isipin na malaki na ang tiyan niya. At mahirap makita ang kanyang mga paa. Mabilis siyang makaramdam ng pagod. Pero ilang buwan na siyang naglalakad. At hindi niya mapigilang gawin ito ngayon. Alam niya kapag huminto siya ng isang araw, tatamarin siya kinabukasan. Hinintay siya ni Nicholas sa ibaba ng hagdan. Nakasuot ito ng coat habang hawak ang sweater niya. Tumalikod siya at isinuot ang sweater sa kanya. Bago muling humarap kay Nicholas, inilagay nito ang scarf sa leeg niya. Nicholas, hindi naman gaanong malamig. Nagrereklamong sabi ni Nadine. Nadine, mabuti na yung sigurado. Hinawakan nito ang kamay niya at sabay silang lumabas ng bahay. Simula nang lumipat sila doon, naglilibot sila sa mga kapitbahay. Minsan ang mga tao doon ay nagdidilig ng mga halaman. Pero ngayon ay madilim kaya walang tao. Okay lang ba ang lahat sa trabaho mo? Tanong niya kay Nicholas pagkaraan ng ilang sandali.
Oo, ilang bagay lang ang kailangan kong pirmahan. Nicholas, sinabi ko naman sa'yo. Okay lang kung kailangan mong pumunta sa bar. Kaya ko na ang sarili ko. Bumaba ang tingin nito sa kanya. At sinabi ko rin sa'yo na hindi kita pababayaan lalo na ngayon. Nakangiting sabi nito. Hindi ako makapaniwala na malapit na ang araw. Oo, malapit na. Hinawakan ni Nadine ang kanyang tiyan. Hindi na ako makapaghintay na makita kung sino ang kamukha niya. Napangiti siya kay Nicholas. Sana kamukha mo siya. Hindi napigilan ni Nicholas ang mapangiti. Well, sana kamukha mo siya. Gusto talaga ni Nadine na mas kamukha ito ni Nicholas. Sana'y makuha ng sanggol ang magaganda nitong mga mata. But anyway, alam niyang mamahalin niya ito. Mahal niya ito higit sa lahat. Pinisil ni Nicholas ang kanyang kamay. Kailan nga pala pupunta ang mama mo dito? Sa Sabado. Natuwa si Nadine nang maisip iyon. Malaking tulong sa kanya kung nandoon ang nanay niya. Dalawang araw bago ang kanyang due date, nagising siya sa pananakit ng tiyan. Humiga siya sa kama at pinilit na hindi umiyak para hindi magising si Nicholas. Pero sobrang sakit. Ang sakit ay nagmula sa kanyang likod, papunta sa ibaba ng kanyang tiyan. Hinawakan niya ng mariin ang kumot habang nakaupo sa kama. Gabi-gabi na siyang nagkakaroon ng contraction. At alam niya kung oras na para pumunta sa ospital. Alam niyang hindi siya ia-admit kung false contraction iyon. Ang pananakit ay hindi mahaba sa umpisa. Tumatagal lamang ito ng ilang segundo. Ngunit mas maraming oras at mas mahaba ang mga ito. Nicholas. Tinapik niya si Nicholas sa pagkakataong iyon. Ramdam niyang yumuko ito sa tabi niya. Nadine. Natatarantang sabi nito at pinagmasdan niya ang pagtalon nito sa kama. Nadine, sabi nito pagkabukas ng ilaw. Okay lang ako. Pero sa tingin ko kailangan na natin pumunta sa ospital. Tumango si Nicholas at nagmamadaling isinuot ang pantalon. Pagkatapos magbihis ay naglakad ito papunta sa kanya. Teka. Napapikit siya nang tulungan siya ni Nicholas na makatayo. Puntahan mo ang mama ko. Gisingin mo siya.
Naramdaman niyang hinalikan siya nito sa noo bago nagmamadaling lumabas ng kwarto. Pinilit ni Nadine na tumayo. Para siyang naiihi kaya pumunta siya ng banyo. Ang pananakit ng kanyang tiyan ay hindi nawawala. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy. Masarap sa pakiramdam ang mainit na tubig at alam niyang makakatulong iyon. Tumapat siya sa ilalim ng shower at naramdaman niyang medyo guminhawa ang kanyang pakiramdam. Nadine, okay ka lang? Tawag ni Nicolas mula sa kabilang panig ng kurtina. Oo, okay lang ako. Sinusubukan niyang maging okay. Alam niyang normal lang ito dahil isa siyang nurse. Naisip niya ang sinasabi niya sa mga pasyente. Huminga siya ng malalim. Kailangan niyang pakinggan ang kanyang sarili. Nang matapos siya ay pinatay niya ang tubig at isinuot niya ang kanyang bathrobe. Kumuha siya ng pantali at ipinusod niya ang mahaba niyang buhok. Nadine, okay ka lang ba? Tanong ni Nicolas habang naglalakad siya pabalik sa kwarto. Nicolas, I swear to God, if you ask me one more time. Babala niya dito at binuksan ang drawer. Naglabas siya ng panty at bra. Sobrang laki ng boobs niya at hindi siya komportable sa kanyang bra. Hayaan mo akong tulungan ka. Malambing na sabi ni Nicolas at kinuha ang underwear sa kamay ni Nadine. Yumuko si Nicolas at ipinatong ni Nadine ang kanyang kamay sa balikat nito. Para siyang bata habang inilalagay ni Nicolas ang panloob niyang damit. Hinawakan nito ang kamay niya at pagkatapos ay dumako ang mga kamay nito sa kanyang tiyan. Please, be good to mommy. Bulong nito at napangiti siya. Hinalikan nito ang kanyang tiyan bago tumayo. Gusto mo bang buhatin kita? Tanong ni Nicolas habang palabas sila ng kwarto. Hindi. Umiling si Nadine. Masasabi niyang kinakabahan ito at halos hindi niya ito makomfort. Masyado siyang abala para pigilan ang kanyang pag-iyak. Nakita niya ang kanyang mama at si Diana na naghihintay sa may pintuan. Inalalayan siya ni Nicolas hanggang sa makababa. Anak, okay lang yan. Alam kong matapang ka. Hindi na napigilan ni Nadine ang mapaiyak. Nangyayari na. Ito na ang oras. Kailanman ay hindi naramdaman ni Nicolas na walang silbi sa kanyang buhay. Hindi niya alam ang gagawin niya. Hindi niya alam ang gagawin niya para hindi umiyak si Nadine. Nasa hospital bed ito. Walang suot kundi ang asul na gown. Dumating sila dito mga isang oras na ang nakakalipas. At hinihintay pa rin ang pagdating ng doktor. Nasaan ang doktor? Tanong niya sa nurse pagdating nito sa kwarto.
Pakihintay na lang po, pero padating na ang doktor. Pagkasabi noon ay sinuri si Nadine. Napahawak si Nicolas sa kanyang ulo. Hindi ko siya binayaran para dito. Dapat nandito na siya. Hindi mapakaling sabi ni Nicolas sa sarili. Pinanood niya ang pagsusuri ng nurse kay Nadine. May sinulat ito sa folder saka lumabas. Lumapit siya kay Nadine at hinaplos ang buhok nito. Tinakpan ni Nadine ang mukha habang umiiyak. Pakiramdam ni Nicolas ay para siyang pinapatay na makita itong ganito. At wala siyang magawa. Nagigilty siya kahit papaano. Ang mga mata ni Nadine ay namumula, pati na rin ang ilong nito. Lumapit siya dito para linisin ang mukha nito. Gusto niya itong tanungin kung okay lang ito. Pero alam niyang hindi iyon makakatulong. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya dito. I'm sorry. Nakakatawang bulong niya. Sumulyap siya sa mama ni Nadine na umiiling. Wala tayong magagawa kundi ang maghintay. Sabi nito na may pakikiramay. Hindi nagtagal at may kumatok sa pinto. At pumasok ang doktor kasama ang dalawang nurse. Saan ka nanggaling? Bakit ang tagal mo? Hindi napigilan ni Nicolas ang galit. Hindi pinakinggan ng doktor ang sinabi ni Nicolas at agad na inasikaso si Nadine. Umupo ang doktor sa harap ni Nadine. Pagkatapos ay hinawakan ang binti at ibinuka ang mga ito. Tahimik ang kwarto habang sinusuri ng doktor si Nadine. Well, four centimeters ka lang dilated. Anong gagawin ko? Hindi makapaniwalang tanong ni Nadine. Bahagyang ngumiti ang doktor. Alam kong mahirap, pero tandaan mo na manatiling kalmado hanggat maaari. Tumingin ang doktor kay Nicolas. I suggest na kunin mo siya at maglakad-lakad sa paligid. Babalik ako para tingnan siya sa loob ng isang oras. Agad namang naintindihan ni Nicolas ang sinabi ng doktor, kaya tumango siya. Well, at least iyon ang nagbigay sa kanya ng isang bagay na dapat niyang gawin. Nadine, bakit hindi tayo maglakad? Tanong niya dito pagkaalis ng doktor. Walang sinabi si Nadine kahit ano. Apat ang kamay nito sa malaking tiyan at napangiwi sa sakit. Maya-maya ay tumango ito.
Okay, sabi nito sa mahinang boses. Iniligay ni Nicholas ang kanyang braso sa bewang ni Nadine at tinulungan itong tumayo. Tumango ang mama nito sa kanya habang papalabas sila ng kwarto. Mahaba ang hallway. At nakita niya ang ibang babaeng buntis na naglalakad doon. Pumulupot ang braso ni Nadine sa katawan niya habang naglalakad sila. Patuloy itong humihinga ng malalim. Ang sumunod na mga oras ay ang pinakamahabang oras ng kanyang buhay. Ito ay ginugol nila sa paglalakad. At pagkatapos ay muli silang bumalik sa silid. Sinuri ng doktor si Nadine sa bawat oras. Ngunit wala talagang magagawa hanggang sa ten centimeters. At least yun ang paliwanag ng doktor. Sinabi nito sa kanila ang tungkol sa pagpapa-epidural. Ngunit tumanggi si Nadine. Ngayon lang niya nakita si Nadine na mukhang desperado. Kailangan kong ilabas ang baby na ito ng normal, sabi nito habang umiiyak. Alas otso na ng umaga at may liwanag na pumasok sa mga bintana. Si Diana ay natutulog sa sopa at siya ay nalulungkot pa rin para kay Nadine. Naiinis siya sa pakiramdam na walang magawa. Umungol si Nadine sa sakit habang hindi mapakali sa kama. Bumalik ang doktor sa kwarto. Nagsuot ito ng guwantes at sinabing, "Tingnan natin," sabi nito habang ibinubuka ang mga binti ni Nadine. Nararamdaman ko na ang ulo ng bata, anunsyo ng doktor. Napatingin si Nicholas kay Nadine nang lumapit ang dalawang nurse. Sige Nadine, oras na para i-push mo. Desperadong tumango si Nadine habang hinahanap ang kamay ni Nicholas. Lumapit siya sa gilid nito at hinawakan ang kamay nito. Pinagmasdan niya kung paano ito nanginginig sa sakit habang sumisigaw at umiiyak. Hindi niya alam kung ilang oras ang lumipas. Siguro ay mga thirty minutes na nagpupush si Nadine bago tuluyang lumabas ang baby. Pinanood niya ito habang hawak ng doktor at gumamit ng bulb syringe para linisin ang bibig ng sanggol. At pagkatapos ay nagsimula itong umiyak. Oh my God, sabi ni Nadine habang nagsisimulang tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi. Gusto mo bang putulin ang kordon, Mister Elliot? Tanong ng doktor kay Nicholas. Napalunok ng mariin si Nicholas bago tumango. Binitiwan niya ang kamay ni Nadine at naglakad papunta sa doktor. Medyo nanlalabo ang paningin niya habang inaabot sa kanya ng doktor ang gunting. At kumurap siya ng ilang beses bago putulin ang pusod. Napuno ang kwarto ng iyak ng bata. Kinuha ito ng isa sa mga nurse at nilinisan habang patuloy na umiiyak. At pagkatapos ay binalot ito at naglakad papunta sa kanya. Nakangiti ang nurse habang inilalagay sa kanyang braso ang sanggol.
Nabigla siya nang iabot sa kanya ang sanggol. Hindi siya makagalaw. Napakaliit nito sa mga braso niya. Hinawakan niya ito at hinaplos ang malambot na pisngi hanggang sa tumigil ito sa pag-iyak. Ito ang pinakamagandang bagay na nakita niya sa buong buhay niya. Maliit na ilong, maliit na bibig, maliit na mga mata na nakapikit. Gusto ko siyang makita, sabi ni Nadine mula sa kama. Lumapit siya kay Nadine at inilagay ang sanggol sa mga braso nito. Nang nasa bisig na ni Nadine ang bata, napagtanto niyang umiiyak na pala siya. Mabilis niyang pinunasan ang mga luha sa kanyang pisngi. Hindi niya akalain na iiyak siya. Ano bang mali sa kanya? Napakagwapo niya, bulong ni Nadine habang nakatingin sa bata. Ngumiti si Nicholas at hinalikan si Nadine sa noo. Oo, talagang napakagwapo niya. Kailangan na siyang dalhin ng nurse ngayon. Nakangiting sabi ng doktor. Pinagmasdan ni Nicholas ang bata habang kinukuha ito ng nurse sa mga bisig ni Nadine. At pagkatapos ay lumipat ang tingin niya kay Nadine. Pawisan ito. Nakadikit ang buhok sa leeg. Namumula ang mukha at namamaga ang mga mata dahil sa pag-iyak. Pero napakaganda pa rin nito sa paningin niya. I love you. Bulong niya dito tsaka hinalikan. Tumayo siya sa tabi ni Nadine. Mukhang panatag na ito. Pakiramdam ni Nicholas ay nabalisa siya dahil nawala ang bata sa paningin niya. Gusto niyang mahawakan itong muli. Nang oras na ihatid ang sanggol, tulog na si Nadine. Pwede mo ba siyang gisingin? Para mapadede niya ang baby. Mahinang sabi ng nurse. Tumango si Nicholas habang yakap ang bata. Nakapikit ang mga mata ng baby. Medyo kulubot at namumula ang balat nito. Kumibot-kibot ang maliit na bibig ng baby. At napatawa siya na parang tanga. Napaka-cute ng anak niya. Bumulong siya sa tenga ni Nadine at bahagya niya itong niyugyug sa balikat. Nadine, nandito na ang baby. Dahang-dahang bumukas ang mga mata ni Nadine. Umikot ang mata ni Nadine sa buong kwarto at lumambot ang ekspresyon niya nang makita ang baby. Lumapit si Nicholas at iniabot ang bata. Tinulungan niya si Nadine sa pagtatanggal ng damit at lumantad ang dibdib nito. Pinagmasdan niya ito habang hawak ang maliit na sanggol at bahagyang idinampi ang labi nito sa kanyang nipple. Ibinuka ng baby ang bibig at nagsimulang sumuso. Hindi pa siya nabighani ng ganito sa kanyang buhay.
Napaka-perpekto ng mukha niya. Bulong ni Nadine habang nakatitig sa mukha ng sanggol. Pinanood ni Nicholas ang pagdede nito hanggang sa tumigil. Nakabalot ito ng kumot, pero kitang-kita niya ang suot nito na kulay puti. Ang balat nito ay napakalambot at may malagong buhok. Hinawakan ni Nadine ang bata at marahang dinausdos ang mga daliri sa noo nito na para bang natatakot siya na baka mabali. Napangiti si Nicholas habang pinagmamasdan ang kanyang mag-ina. Ang dalawang taong ito ang pinakamahalagang tao sa buhay niya. Gustong sumabog ng puso niya sa pasasalamat. Bagay na inakala niya na hindi niya mararanasan. Napakasaya niya. Hindi niya alam kung gaano sila katagal na nakatitig sa sanggol. Tumango si Nadine at kinuha niya ang sanggol. Ang maliit nitong ulo ay nakapatong sa kanyang dibdib. Nagpaikot-ikot sila sa silid habang ang sanggol ay nasa kanyang mga bisig. You're so perfect, bulong ni Nicholas habang nakatingin sa sanggol. So perfect, Ethan. Muli niyang tinitigan ang bata at iniisip kung paano siya mabubuhay nang wala ito. Kinumpleto siya nito. Kinumpleto nito silang dalawa ni Nadine. Ginawa sila nitong isang pamilya. Tinitigan ni Nadine si Ethan habang dumedede. Gusto niya ang maliit nitong bibig, ang maliit nitong pisngi, at ang maliit nitong ilong. Nakabalot ito ng malambot na kumot at napakabango. Ito ay isang malusog na sanggol. At ayon sa doktor, nagkaroon siya ng maayos na panganganak. Pakiramdam niya ay napaka-blessed niya at napakasaya. Nakadilat si Ethan habang dumedede. Nakuha nito ang magandang mata ni Nicholas. Tumingin siya dito at ngumiti. At pinasadahan ng kanyang hintuturo ang malambot nitong pisngi. Nasa kwarto siya nito, nakaupo sa rocking chair, na naging tahanan niya nang bumalik sila mula sa ospital. Hindi niya alintana na masakit na ang likod niya. Wala siyang pakialam kung hindi siya nakakatulog ng maayos. Hindi niya alintana ang kanyang pagod. Wala siyang pakialam. Masaya siya na nakaupo sa rocking chair habang pinapanood na dumede si Ethan. Wala nang mahalaga sa kanya. Hindi mahalaga kung paano o bakit siya naging surrogate. Nagpapasalamat siya na nakilala niya si Nicholas. At sinimula nila ang mga bagay-bagay tungkol sa surrogate.
Nagpapasalamat siya na nagmahalan sila at nagkatuluyan. Nagpapasalamat siya dahil wala sana si Ethan sa kanyang mga bisig kung hindi nangyari ang mga bagay sa paraang ginawa nila. At hindi niya mailarawan ang kanyang buhay na wala ito. Maghahating gabi na at wala si Nicolas sa bahay. May nangyari sa trabaho kaya napilitan itong pumasok. Ngunit nangako itong babalik hanggat maaari. Napakabuti nito. Tama siya. Ito ang pinakamahusay na ama sa buong mundo. Tahimik ang bahay habang sinisimula ni Ethan na isara ang mga mata. Tanging tunog ng rocking chair ang gumagalaw. Inayos niya ang kanyang bra at damit nang makatulog si Ethan. Kaya niya itong titigan buong magdamag. Narinig niya ang pagbukas ng main door at napangiti siya. Nakauwi na si Nicolas. Narinig niya ang pag-akyat nito sa hagdan. At ngayon ay nakatayo ito sa may pintuan ng kwarto. Napakagwapo nito sa suot nitong suit. Nakangiti ito sa kanya. Okay lang ba ang lahat? Tumango si Nadine at tahimik na tumingin sa ibaba. Lumapit si Nicolas sa kanya at hinalikan ang tuktok ng kanyang ulo. Matulog ka na. Gusto ko lang siyang titigan buong gabi. Tumawa ng bahagya si Nicolas habang nakatingin sa anak. Hindi nakakasawang titigan ang mukha niya. Kasi kamukha mo siya, sabi ni Nadine sabay ikot ng mga mata. Nadine, kailangan mong matulog. Ulit ni Nicolas pagkaraan ng ilang sandali. Napabuntong hininga si Nadine. Pero dahil alam niyang tama ito, tumayo siya at marahang inilapag si Ethan. Kasunod noon ay pumunta na sila ni Nicolas sa kanilang kwarto na nasa tapat lang ng kwarto ni Ethan. Dumiretso si Nadine sa kama sa ilalim ng kumot. Pinagmasdan niya si Nicolas habang hinuhubad ang coat at kurbata. Napangiti ito nang makita siyang nakatitig. Pinagmasdan niya ito habang inaalis ang sintron at hinuhubad ang pantalon. Nasabi ko na ba sa'yo kung gaano ka ka-sexy? Sabi niya dito nang tumabi ito sa kanya sa kama. Actually, hindi pa. Sabi nito habang pinapatay ang ilaw. Inakbayan siya nito at hinila palapit. Isinubsob ni Nadine ang kanyang labi sa leeg nito. Well, napaka-sexy mo. At kung hindi lang ako pagod. Pinutol niya ang kanyang sasabihin.
Well, bahagyang tumawa si Nicholas. Good night, love. Narinig niyang bulong nito sa kanya bago siya nakatulog. Pagkagising niya, ang sinag ng araw ay nanggagaling sa bintana na nagbibigay ng liwanag sa kwarto. Napakunot ang noo niya nang mapagtantong wala si Nicholas sa tabi niya. Tumayo siya at pumunta sa kwarto ni Ethan. Napangiti siya nang makita si Nicholas na nakaupo sa couch kasama si Ethan. Napakaliit nito sa maskuladong dibdib ng ama. Gising si Ethan. Nakatingin ito sa paligid habang natutulog si Nicholas. Nagmamadali niya kinuha ang kanyang telepono at kinunan ang mag-ama ng larawan. At pagkatapos ay ginising niya si Nicholas. Ikaw naman ang matulog. Pikit matang tumayo si Nicholas at humiga sa kama. Good morning, Ethan. Nakangiting sabi ni Nadine habang tinatanggal ang botones ng kanyang damit. Pinadede niya si Ethan at pinalitan ng diaper. Saka bumalik sa kama kasama ito. Si Nicholas ay mahimbing na natutulog habang nakatalikod sa kanila. Kinumutan niya ito habang hawak niya si Ethan. Lumingon siya kay Nicholas at pagkatapos ay kay Ethan. Kailanman ay hindi pa siya nakahiga sa kama ng ganito kasaya. Ngayon, nandito ang dalawang taong mahal niya. Wala siyang pakialam kung makulong siya sa kwarto kasama sila. Mahal na mahal niya ang dalawang taong ito. Sobra siyang pinasaya ng dalawang ito. Ipinakita ng dalawa sa kanya kung ano talaga ang pag-ibig. Ang dalawang ito ang nagdala ng kaligayahan sa buhay niya at alam niyang magiging okay siya hanggat kasama niya ang mga ito. Ang pagiging surrogate ang pinakamagandang nangyari sa buhay niya dahil ito ang nagdala sa kanya sa kanyang happily ever after.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.